Ayan, at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Andito po tayo sa Kayukyukan, ano po, isa po ito dito sa Dinarayong Resort, dito po sa Camarines Norte. Ayan, isa po itong sikat na sikat na resort po, ano. Isa po ito sa pinakang dinarayo. Ayan, dito po mga kalingap ginanap yung shoot para po sa EDCY. At kasama po tayo dito ngayon. Ituturo ko lang po kayo dito po sa lugar. Ayan mga kalingap pa na. Tingnan po natin yung mismong lugar. Ayan. Ito po yung pagpasok. Ayan, dito po tayo mga kalingap. Ayan, marami po ditong mga ano, mga cottage. At ayan, may mga shower. Tapos kuya, may tao. Nagpipaint. Ayan mga kalingap, parang itong ano, function hall, event place. At ito, ayan, beach. Ayan po yung beach. At marami po mga duyan, mga upuan dito, tambayan. Ayan. Ayan mga kalingap ano, at abangan nyo na lang po sa vlog ni Kalingap Rab yung pangyayari po dito ngayon. Ayan. Ayan, ganda. Ganda po mga kalingap. At pag ano po doon, tabing dagat na. Tapos kita po yung mga gandang tanawin. Ayan, at ano lang po ito mga kalingap, ano, short video lang. At bawal po natin <laughs> ipakita yung nangyayari ngayon. Ayan, dito po may CR, may lababo, at may tindahan na rin po dito sa loob. Kaso sarado po. Ayan, napakarami po ditong ano, mga gandang tambayan, tsaka napaka-presko po. Mahangin po dito at malilom. Ayan, napakalawak po nito mga kalingap. Ito po yung CR.
Ayan, may mga pine tree. Ito po yung binansagang Little Boracay po, ano. Ayan, mga pine tree. At may mga cottage na ano, malalaki. Ayan, daming punduyan. Ganda po dito mga kalingap. At napaka-presko po. Ayan, may mga tent po sa harapan. Busy-busy na po sila dun ngayon. At nagsushoot po sila ng video, vlog. Ayan mga kalingap, ano, at maraming maraming salamat pa rin po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At lalo na po kay Ma'am Mayra Crisostomo. Ayan, thank you so much po. Ayan mga kalingap, at ingat po tayo palagi. God bless po and more blessings to come. At ngayon na lang po ulit ako nakapag-upload at nakapag-vlog. Ayan. Ingat po. Bye-bye. Ayan, mga kalingap po. Nadrawing na ni Kuya. Serena. Ayan po, Serena. May mga kalingap si, ano, kalingap ni Koy. Relax, oh.
Kaya, sarap dito.
<laughs> Oo.
Nagsushoot sila doon, ako dito muna.
Dito muna tayo kasi bawal tayo dun.
<laughs> Bawal tayo doon eh.
<laughs> Ganda, kaya nga.
Ganda dito, no?
Ang bihira. Di lalo na sana nung wala pa yung seawall.
Baka mga bago. Pa?
Lalo na nung wala pa yung seawall.
Ayun naman.
Ganda talaga dito.
Naalala ko nung pumupunta kami dito, ang ganda ng beach dito.
Ganda talaga.
Ah, so wala eh. Buti na lang kahit papaano, hindi nawala to kahit nagka-seawall, no?
Oo, hindi. Tsaka pwede pa rin naman makaligo.
Mhm.
Kahit pa paano.
Pero yung ano talaga, yung vibes dati na yung pag tatakbuhin mo na lang, dire-dire.
Oo, pwede.
Ngayon kasi kalsada na eh.
Kasi malawak kasi ang hibas dyan eh.
Oo.
Pwede makagtakbo-takbo dyan hanggang doon sa kabila.
Oo, naalala ko talaga to.
Natatawid dyan eh.
Paano na to eh? Tubig na yan na pagkaan eh, no?
Oo, dati. Dati dito mga kalingap, tubig na yan. Talagang ngayon, iba na. Pero maganda pa rin naman po dito. Kaya nakaka-relax pa rin. Napaka-presko.
Sakto, dito pa si Elias.
Yung mga kalingap, at ano pala po ito, mga kwarto. Pag po sa maramihan. Kwarto-kwarto po ito. Ayan. Diba po isang pamilya. Ayan. Pwede po dito sa loob tumuloy.
Ganda po mga kalingap kasi ang lawak po nito. Ayan, meron pa din po dun sa kabila. Kasi dati po ito, ang dami po talaga dito naliligo nung wala pa po yung seawall. Talaga pong hindi dito nakawala ng tao. Ngayon po parang ano na siya. Talagang napakatahimik.